Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, eroplano sa India bumagsak ilang segundo matapos mag-take off. Higit dalawang daang katao kumpirmadong nasawi. V P Sara at ilang pro-Duterte senators nakiisa sa Philippine Independence Day celebration sa Malaysia. Launching ng unang offshore patrol vessel ng A F P idinaos sa South Korea.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Bumagsak ang isang eroplanong may sakay na two hundred forty-two na katao ilang segundo matapos itong mag-take off mula sa Ahmedabad International Airport sa India Huwebes ng hapon, oras sa India. Ayon sa paunang ulat, kakalipad pa lang ng Air India Flight one seven one na patungo ng Gatwick Airport sa London nang mawalan nito ng signal at bumagsak sa isang residential area sa Meghani Nagar District. Higit dalawang daan na ang narecover at kumpirmadong nasawi, kabilang ang halos lahat ng pasahero at crew members na sakay ng Boeing seven eight seven eight Dreamliner. Gayon din ang mga apektadong sibilyan at estudyante sa residential area at dining facility ng isang local medical college. Inaalam pa ang eksaktong bilang ng mga nakaligtas, kabilang dito ang isa sa mga pasahero ng eroplano na si Vishwash Kumar Ramesh, forty anyos, isang British citizen na tumalon mula sa emergency exit at ngayon nagpapagaling na sa ospital. Nagpapatuloy ang recovery operations at investigasyon sa sanhi ng insidente. Dumalo si Vice President Sara Duterte sa Filipino Independence Day celebration sa Kuala Lumpur, Malaysia kahapon June twelve. Kasama sina Senator Imee Marcos, Senator Robin Padilla at ilang mga opisyal ng P D P, nakiisa ang Vice Presidente sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng ilang Overseas Filipino Workers o O F W sa nasabing bansa. Sa gitna ito ng paggulong ng paglilitis sa kanya ng Senate Impeachment Court na nagsimula noong Martes. Sa kanyang mensahe sa O F Ws, binigyang pugay ng Vice Presidente ang tatag ng mga Pilipinong nagsasakripisyo sa ibang bansa at nangangarap na makalaya mula sa kahirapan. Kasabay nito ay nagkaroon din ng konsultasyon ng pangalawang Pangulo sa mga O F Ws para sa mungkahing solusyon sa mga problema ng Pilipinas na kanilang naobserba sa pagtatrabaho sa ibang bansa.
We should demand change. We should fight for change. Huwag nating ipagkunulo ang kapwa Pilipino o isuko ang interes ng Pilipinas. May pag-asa po tayo.
Samantala, kinumpirma ng kanyang opisina na natanggap na nila ang writ of summons na ipinadala ng Senado na humihiling sa Bise Presidente na magpaliwanag sa loob ng sampung araw kaugnay ng kanyang impeachment case. Opisyal nang inilabas ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang first offshore patrol vessel nito na B R P Raha Sulaiman P S twenty sa Ulsan, South Korea kamakailan. Sa pangunguna ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner, isinagawa ang launching ng una sa anim na offshore patrol vessels o O P Vs na binili mula sa shipbuilder na H D Hyundai Heavy Industries o H H I na nagkakahalaga ng thirty billion pesos noong twenty twenty-two. Ang launching ay isang naval tradition kung saan ang barko ay inilipat sa tubig sa unang pagkakataon matapos ang konstruksyon nito. Saad ng A F P, sumisimbolo ang barko sa dedikasyon nila sa pambansang soberanya at modernisasyon ng ating depensa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.